What's up guys? Good morning! Welcome back to another vlog, AndreaJej TV. And yeah, day 2 na tayo ng camping natin dito sa Warren Dunes State Park dito sa Michigan. And yeah, kagigising lang namin guys. Good morning. I think it's currently 7 a.m. Nag-CR lang si ma'am. Nagising kami. And ayan, ito yung tent namin. 3 beds. And si Claire.
You got it.
What? May story si Claire guys. What happened, Claire?
So last night we woke up to some strange sounds by our tent, and then we heard growling, and I think it's a chihuahua that attacked us and ate all our food.
<laughs>
Oh no! What about you, Dad?
Chihuahua daw. Ayun. So ayun nga, last night guys, around mga 2 or 3 a.m. ng madaling araw. Merong mga animals sa labas. So kinain yung mga pagkain namin. And ayan, pati yung basura kinain. Di lang namin alam pero kasi tumatahol eh, right there. They're barking. It's either coyote or what? What do you think?
I think a boar.
A boar, wild boar. So ayan, di lang namin alam. So di ako nakatulog, binantayan ko kasi di ko alam baka di mo masabi eh. Kaya ayun, di ko rin naman tinignan sa labas. Ayan, so simulan natin tong araw na to. And day 2 na tayo. So last day na namin. So magbe-breakfast lang kami. Hindi ko lang alam kung may natirang food dun sa labas. Kung wala man, edi baka bumili lang tayo ng breakfast. Ayan, so ganun talaga pag camping guys, yung mga unexpected stuff like that. Ayun. And yeah, gising na si Klein. Klein? Klein, good morning. Klein. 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 Morning, Klein. Morning. <laughs> How are you? How's your sleep? Ayun guys, update pala, hindi namin nakita yung Aurora Borealis kagabi. I think, di ko lang alam kasi sabi nila daw sa Michigan, here, baka pwede makita. So, pero hindi na namin naantay kasi nakatulog na kami. I think 10.
10 or 11 na ata kami natulog kagabi. And di ko na naantay, di ko na na-check. Pero ang dami na ko nakita ng post from Facebook sa mga friends ko sa Chicago and yeah, sa Illinois. Nakita nila, so may mga picture sila. Nakatulog kami. Tapos nagising kami nga nung 2 or around 2, 3 a.m. Hindi ko na rin tinignan kasi ano, nawala sa isip ko. So ayan guys, good morning. Ayan. Magandang umaga sa inyo lahat. So eto na ang aftermath ng aming bisita kagabi. So dito lang yung parang inaangat-angat nila, oh.
Hindi ko alam kung ano yun. Feeling ko,
Ha?
no, I think it's a parang wild boar.
Coyote. Ha? Parang tumatahol eh.
No, parang aso.
Aso eh.
Pero tignan niyo guys, oh.
So,
Puno to kagabi. Saka pati yung graham.
we, kinain?
Kinain.
Saan dinala yung pack?
Ito rin.
Ayan, kinain.
Pati yung
Grabe. Oh.
ano, yung,
Grabe, ilang bars yun ah.
I know, pati yung ano, yung marshmallow.
Ito din. Noodles oh.
Ito din.
Pati yung donuts.
Guys, puno to guys. May plastic pa to. Ang galing nila. And, ito.
Saan dinala yung plastic? Parang tao yun. Grabe.
Oh. Noodles nakabukas na. Ubos yung <laughs> noodles.
Hala, Hal, parang tao yun, Hal.
Parang naging, may tao ba kumakain ng fire starter?
<laughs> Alien ba? Ayan, tignan mo, oh guys, oh. Pati, nagsawsaw pa ng ranch. Ayan.
Dad, pati fire starter kinakain.
Ayan. Tingin. Nagsawsaw pa ng ranch, Hal, oh. Ayan, oh. <laughs> Ayan. Pero ito.
Veggie balls.
Yon. Nabuksan yung veggie balls?
Ewan ko baka hindi nakabukas, baka hindi natin na sarado yun.
Naubos, <laughs> guys, yung veggie balls namin. Yun, oh. Inubos.
Takot na takot tayo lumabas.
Kalahati pa yun eh. Yeah, delikado din kasi di natin alam eh kung ano yung nasa labas.
Yung sauce natapon niya.
Tapos yan. Ayan guys. Oh. Kinalkal nila to. Pinagbubuksan nila. So ayan, magliligpit muna kami. Mukhang wala kaming breakfast this morning.
Buti na lang, yung hotdog, yung egg, nandun sa cooler. So, lessons learned, guys.
Okay.
Syempre, nasa woods tayo. Don't leave your food outside.
Yeah. Hindi, kala ko naman kasi mga packaging na yan eh. Kala ko, wala na.
Yeah, kasi nakapackage din. Pero yun nga, meron din. Ito yung first time talaga, guys, na na-experience namin na Ano, na,
Oh, madalas kami nag-camping pero yeah. Saka ang ingay nila kagabi, di ba? Talagang, oh, parang nag-aaway pa nga eh.
oh, parang hindi lang siya isa. Parang nag-aaway pa sila.
So, ayan.
So, this is the first time na talagang pati yung mga nakapackage, ano, inopen. <laughs> Pati ghost.
Inopen nila. <laughs> Oo, grabe, ang galing.
Pati yung fire starter.
Ang galing nung ano. <laughs> Ang galing nung ano na yun, wild boar or coyote or kung ano pa man. <laughs> So, ayan guys, update na lang namin kayo later and see you to the vlog. So, ayan guys, nagsisimula na ulit tayo gumawa ng apoy para at least kahit pa paano medyo mainit. Medyo malamig ngayon, I think nasa 45 to 50 yung ano. And syempre, morning, malamig talaga pag morning. So, gawa muna ulit tayo ng apoy. And yan, i-set up lang natin to para at least kahit pa paano mainitan tayo. So, ayan, campers. Hindi tayo ano guys ha, <laughs> yung magkikiskis ng bato. Meron tayong lighter, saka fire starter. <laughs> Ayun.
Pero ang galing nung kumain na yun.
So, ano yun?
Pati chocolate kinakain.
Kaya nga hindi ko nga alam saan dinala yung pack eh.
Pati chocolate, pati ano, pati marshmallow. <laughs> Nag-s'mores ng sarili nila.
Nag-s'mores.
<laughs> Ayun, hindi kami talaga nakatulog masyado guys kasi mga alas, ano oras yun Dad?
Ayun, hindi. Right.
Alas 4?
Sabi ko mga 2 AM ata yun.
Mga 2 yata.
2 to 3.
Hindi ko na tinignan yung oras kasi talagang nagising na lang kami dahil may gumagalaw dun sa gilid. So, ayan. Ang first time namin yun na-experience na merong may ganun sa labas na may kumakaluskos.
Yeah. Experience yan. Hindi naman
Tapos, yun nga, may narinig kami talagang plastic na gumagalaw, yung ganun. And parang na ano na namin na ano na nga yun, yung mga wrappers ng pagkain. It's a new experience para sa amin.
unforgettable experience.
Unforgettable, tama, yun nga.
CR muna ako, Al.
Yan, hindi niya na daw kaya. So yung, yan, sinabi niya na,
Kahapon, ihi ako eh. Hindi ako makalabas dahil ano. Kahit dyan lang yung CR oh. Pero di ako makalabas. Di ko alam kung ilan sila eh.
<laughs>
Kung
Kung marami pa sila.
wild boar or di ko alam kasi kung coyote eh. Kasi delikado.
Ewan ko. Pero ang narinig ko na, nag, ano eh, oink, oink, eh, parang, <laughs> ewan ko.
Kung bagay.
Yung isa naman parang nag, ganun.
Sige. CR muna ako, Hal.
<laughs> Ano ba yan? Ayun guys, Ito, nagpapainit muna kami. Pasensya na. Isang kakaibang experience yung nangyari dito sa Warren Dunes State Park.
Ano ba mga activity natin for today, Hal? So, ayan, sabi ni Andrea, balak naming puntahan yung trail, yung Warren Dunes itself na trail. Sabi nila, ang dami nagsasabi maganda daw doon. And maganda ng drone shot. And maganda yung walking trail. Ang problema guys is since it's dunes, medyo mahirap siya lakaran, hindi siya patag or hindi siya semento. Lulubog ka and then paakyat siya. And problema is kasama namin yung mga bata, si Claire saka si Klein.
<clears throat>
So hindi ko alam kung magagawa namin yon. Pero try lang natin kung saan lang tayo abutin, right?
Saan tayo aabutin? Oo.
Doon lang tayo sa boardwalk siguro. Kasi may boardwalk eh, nakita ko.
Yeah, doon na lang tayo sa
Doon, yun. So siguro doon yun sa nakita mo, yung parking.
Oo.
So try namin kung saan lang kami abutin, baka doon lang kami. Pero yung adventure na lakarin yung buong dunes, baka hindi namin magawa. Siguro pag kami ni Andrea, magagawa namin yon kung hindi kasama yung mga kids or kung malaki na yung mga bata. So, ayan. Ano pang gagawin natin, Hal?
Magbi-beach kasi tuwang-tuwa si Klein.
Yeah, <laughs> baka 70, 74 ata ngayon ang pinakamataas Fahrenheit. So, baka mag-swimming si Klein sa tanghali kasi tuwang-tuwa siya sa beach sa alon kahapon.
Yeah. Sa alon, sa waves.
Oo. So, ayan, ipapasyal ulit namin siya doon and magbabike ng konti, ikot-ikutin yung campsite.
Yes.
Ayan, yan yung campsite. And for now, magluto muna kami ng breakfast.
Luto muna.
So, update na lang namin kayo later, guys, and tingnan natin kung ano magagawa natin for today and after nun, uwi na din tayo. So, ayan, see you later. And ayun guys, kakain na kami. Tapos na kami makapagluto.
Wala ako ng ice.
And yeah, again Hal, happy Mother's Day.
Thank you.
I love you.
Thank you, Dad. I love you.
Yep. <laughs> So, yung mga bata, sabi ni Claire, nagchi-chill pa daw sila. <laughs> So, nasa loob sila, nanonood ata ng anime or cartoons. So, mamaya na daw sila kakain. Eh, mauna na kami para kasi dami pa namin liligpitin later. And ayan, meron kaming sinangag.
Bagel, kaldereta kagabi, and syempre yung walang kamatayang hotdog at itlog. And meron tayong egg sandwich spread over there. So, ayan, kakain lang muna kami guys and tingnan natin, baka update na lang namin kayo pag nandun na kami sa dunes later. So, see you in a bit. Bye! Ayan guys, so papunta na kami ngayon dun sa trail. Saan trail yun, Hal? Yung ano, Warren Dunes Trail. Pero yung try namin puntahan yung ano, yung boardwalk. Ano ba yan?
Hanapin natin.
Leland Boardwalk. Memorial Boardwalk. So, feeling ko yun, ano, medyo patag siya. Tulad nga ng sinabi namin, pataas yung ano eh, yung Warren Dunes eh. So, mahirap. Kung makikita nyo yung last vlog ko, binidyoan ko ata yung mga taong naglalakad. <laughs> No? So, sobrang taas, matarik, and then sandy. So, mukhang hindi kaya ng mga bata yon. Kaya, hindi na kami, ano, kami na, sa patag na lang kami. We'll see kung saan kami abutin. Pero, yeah, most likely, hindi kami pupunta doon. <laughs> So, ayun guys, update namin kayo pagpunta namin. Doon nga pala si Klein at si Claire. Nagkasya sila sa Burley. Burley lang malakas. Ayan o. Kasya pala sila. So,
Dati talaga silang dalawa dyan eh.
dyan, oo, nung baby pa, lumaki si Claire.
Kaso biglang lumaki si Claire.
So, pero kasya pa naman eh. Ayun o, ayan pa si Claire eh.
Lagpas na yung ulo.
Ayan. Kung magtataka kayo, baka si Andrea yung nag-aano ng Burley. Electric bike naman yan guys, kaya huwag kayong mag-alala. <laughs> So, mas dahan-dahan.
Dahan-dahan kasi ako.
Saka electric siya. So, kaya hindi naman siya nahihirapan. So, ayun guys. Update na lang namin kayo later. See ya! Bye! And ayun na nga guys, andito na tayo. So, ito yung mapa ng dunes. So, Great Warren Dunes and Natural Area is dito. So, yung nakita nyong malaking bundok, yun yun. Kasi andito yung beach eh. So, andito kami ngayon. Bandang ito. So, possible ito yung hinahanap namin. Walang pangalan eh, pero tingnan na lang natin. Dito yung umpisa ng trail. And pinark namin yung bike namin doon. And ayun, parking lot. And then may shelter doon. Laruan ng volleyball. So, ayan, tignan natin guys. Pasukin na natin. Let's go!
Is April?
So ayan guys, nagsisimula na kami maglakad. Ayaw maglakad na ito eh, madaya eh. Ayan, may mga tungkod na sila.
Yan, nasa taas siya. Kunin mo yung...
So, let's go Klein. Ikaw na lang mag-vlog, Hal. Hirap eh. <laughs> Hello. Kumakanta-kanta pa yan, no? Oh, anong kinakanta mo, Klein? Ha? Anong kinakanta mo? Ha? Anong kinakanta mo? Bike? Bike? <laughs> Ah.
Ayan guys, na-explore namin yung ano.
<laughs> Dito na kami guys.
Medyo mahirap pa din yung ano, sandy.
Ang hirap, oh.
Yung ano, yung daanan.
Ang parang ano, sabi siguro ng mga nakakita sa atin, ano, no.
Parang sa beach. Ha?
Bakit kaya ng mga naka-jacket yun at ano?
Hindi ako naka-jacket oh.
<laughs> Kami ni Claire.
Klein, kumakanta nga si Klein eh.
Si Klein.
<laughs> Let's go.
Nag-e-enjoy nga si Klein. Parang hanggang dun lang tayo, oh.
Hiking. Paikot yan eh. Di, tingnan lang natin yung dunes doon. Paikot. Tapos labas nun sa tree eh. Tama si Claire. Si Manang oh. Manang! Saan na tayo, Lola? <laughs> May tungkod na si Lola.
<laughs> May tungkod na. Nagtutungkod agad.
<laughs>
<laughs> Oy, ayun guys, oh. Tignan niyo to. Yan. Siguro hanggang dito na kami.
Paharap mo. <laughs> Ayan, paharap mo.
<laughs> Nakakita na kami ng dunes. Aray ko. Wait lang ha.
Harap ni Andrea yung camera.
Harap natin. Ayan. Nakita na kami ng dunes. Balik na kami. <laughs> Aray ko.
<laughs>
Kaya ba natin to? Tignan mo naman yung sandy, oh.
Ayan oh, pakita mo guys oh. Ayan yung paakyat oh.
Yeah.
Bakit may, tama si Claire oh. Si Claire oh. Is there a trail, be?
Is there a trail there?
Saan papunta yan?
Maybe we go over there.
Ha?
Hmm?
Ayan guys, oh, may trail yan doon oh, paakyat oh.
We'll see. We'll go over there.
Hindi natin mo.
Quick. Okay. Wait lang guys. Mahirap pala.
Later.
Ayan guys. Hindi na kami pupunta doon kasi ano, <laughs> mahirap yung way na yon. Parang paakyat baba. So, not a good idea to go there. So, we'll see. Saan kami abutin nito.
Ayan oh, pakita mo yung
Ayan oh. Ang ganda naman nun.
may trail na paakyat eh. Gusto mo akyatin yan, Hal?
Parang kailangan ko muna maging ready. <laughs> Kumbaga, you need to prepare. Kasi yung mga ganitong klaseng hiking, parang hindi siya for beginners eh. Diba? <laughs> Especially pag hindi ka sanay sa hiking. Ano, kagaya niyan, hinihingal na ako. <laughs> Eh, mahirap. So, we'll see guys. Yan. Sakto, pagtapos natin ng trail, tulog. <laughs> Sa pagod. Ayan. Magpipicture muna kami guys ha. Ganda oh. Yan guys. Ito na ang aming susunod na
Boardwalk na lang tayo. Punta natin boardwalk.
journey.
Ayan guys, oh, makikita nyo ang lawak oh.
<laughs> Ang ganda. So, talagang kung mahilig kayo sa adventure guys, this is a perfect place to explore.
Meron pa yun dun oh. Kasi ano guys eh, kung makikita nyo, di ba circle siya, yung 1, 2, 3. So dun yun eh. So diretsuhin mo, akyatin mo yon, tapos pupunta ka doon, pupunta ka doon.
Tapos papaikuin yun.
Ayun tulad yan, may naglalakad doon ah. I-zoom mo. 5.
Oo nga.
5. Saan nawala?
Saan sila? Ayun na.
Ayan, diba? Naglalakad sila. Pag ganyan yan, so akyatin <laughs> natin yan guys. So mukhang di na kaya ni Claire. So picture-picture na lang muna kami dito.
No way.
I love you.
I love you. <laughs>
Yan. So guys, update. Ayun,
Hindi talaga siya,
epic fail. <laughs> Kasi
pang bike.
pang bike and di din siya, hike ka rin talaga ng malaki or malayo.
So, hike ka talaga. Madami.
So ayun, magbabiking na lang kami guys, di na kami pupunta doon sa boardwalk kasi hindi talaga pang bata guys. Saka hindi din ano ba to? Condition si Andrea para gawin yon or ako.
<laughs>
Baka kung ano pa mangyari, kaya hindi na natin itutuloy yon. And enjoy na lang natin yung nature through biking. Ayan. So nandito kami sa Rustic Trail. So ayan.
Rustic campground.
Ayan, Rustic Campground or Trail. So ayan, magbabike-bike na lang kami and update na lang namin kayo later kung saan kami mapadpad. Okay? Alright. See ya. Bye! So guys, andito na kami sa rustic campground. So ayan, kung makikita nyo itong campground na to guys, walang electric. So ito yung mga nagka-camping na ano ba to Hal?
Tent lang.
Tent lang. Ito yung mga ano eh, ano ba tawag dito? Advance. <laughs> Pero trinay na namin yan, minsan walang electric. So may solar panel naman kami or solar generator. Pero ito, ayan, ganyan. Ganyan yung itsura niyan dito guys. Ayan. Wala talagang electric.
So, yeah. So, sa gabi, ano to? Ano ba tawag na ito? Sa gabi dito medyo madilim, walang ilaw talaga. Pero na lang may ano, solar panel sila or solar light sila. And yung daan, kung mapapansin nyo guys, oh, hindi sementado. Kasi yung sa amin, sa campground namin, sementado eh, di ba? Yung sa ano, eto talagang lupa, saka parang rough road siya. Makikita nyo. Ayan. So, dalawang klase ng camp ano nila dito. Yung may electricity and then yung walang electricity. So, tulad nun, oh, nag-iisa siya dun, oh. Ayan lang. Ayan. So far, nag-stroll-stroll lang kami ni Andrea. Mother's Day strolling, biking.
Kakaibang Mother's Day celebration.
<laughs> Yeah, gusto kasi niyan outdoor eh.
<laughs>
Kaya ano eh, hindi mo pwedeng bilhan ng bags, jewelries, sapatos. Gusto niyan, it's either pagkain or road trip or tulad niyan, nature, camping experience.
Experience.
Yan yung gusto niyan.
Experience is the best gift.
<laughs> Ayan, tama.
<laughs> Tama ba, guys?
So ayan guys, kung makikita nyo, oh, wala sila dyang electricity, oh. So talagang ano, ito talaga one with nature kind of ano, camping dito. Ayan, so ayan. Tuloy-tuloy lang muna namin yung pagbabike namin guys, and update namin kayo later. See ya! And ayun guys, tapos na ang ating camping.
Hello, guys! <laughs> Tapos na!
And yeah, dito na namin tatapusin yung vlog namin.
Thank you, guys.
Actually, pupunta pa kami sa beach kasi si Klein gusto pang mag-swimming.
Sabi. Oo, mag-enjoy pa kami doon.
Mag-swimming pa yung bata.
Medyo mainit yung panahon ngayon.
Panahon, yeah.
So, try namin i-enjoy yung
Yung swimming, yeah, yung beach.
yes.
Pero hindi na namin iba-vlog guys kasi nakita nyo naman na yon sa first vlog. And enjoy na namin yon, yung oras na yon. And yeah, yun, maraming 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 salamat sa mga bagong subscriber natin guys. Konti na lang talaga. And yeah.
Please subscribe, guys.
Yeah.
Help us also. Hopefully, itong camping vlog namin ay nag-enjoy kayo. At
And at the same time, yeah, naging kahit pa paano informative yung <laughs> ano, yung kung paano kayo mag-camp, paano yung ginawa namin or something.
yes, yun nga.
Kung may question kayo, comment lang kayo and then sagutin namin yan.
Yes. Pwede rin namin ilagay yung online reservation dito sa Warren Dunes State Park.
Yeah. Yeah. So, yun. Kaya lang din kami nag-camping dahil syempre, celebrate ng Mother's Day. So, have a happy Mother's Day.
Meron pa akong flowers, so.
I love you.
<laughs> I love you.
Ayan. So, happy Mother's Day sa lahat ng nanay dyan. Sa mama ko, sa mama ni Andrea, sa lola, lolo, lola, lola ni Andrea, si mami, si Lola Zenny, and sa lahat ng mother sa
We love you po. Thank you po.
mundo. Happy Mother's Day. And yeah, sa mama ko.
And syempre kay Mama Celine in heaven.
Yep.
We miss you.
Game na to.
Yeah. Ayun, so tapos na namin yung vlog and maraming salamat again. And ingat kayo parate.
May mga lamok guys, sorry.
May mga lamok. <laughs> Ayun, ingat kayo parate and God bless.
Ingat, God bless guys.
Bye!
Thank you for watching.